Ay, hindi pa pala ito yung patintero.
Ay, hindi pa pala ito yung patintero.
Ito na nga yun.
Ito na ba yun?
Nga yun.
Iba yung naaalala ko.
Ano ba yun? Iba yung naaalala ko.
Yung may palikod.
Ano?
Yung may
Kabataan mo pa yun. Bata ka pa yun. Bata ka pa yun. Patintero ng bata.
Nakakainis eh.
Patintero ng bata.
Nakakainis. Mas final boss pa to eh. Mas final boss pa to eh.
Uy, may diba pala yun?
Yan na naman oh. Yan na naman oh. Wala pa man ding top view kasi dito.
Ano nga dito, Yuri?
Tapak daw dyan, may tae sa puwet. Tapak daw dyan, may tae sa
So wag lang natin patayin yung mobs, di ba?
So, wag lang natin patayin yung mobs, di ba?
Kasi pag pinatay natin yung
Wag muna.
Kasi pag pinatay natin,
mobs, lumalabas to.
Ah, may tae sa puwet si Stu. Ah, may tae sa puwet si Stu.
Lumalabas.
Na yan, sir.
Madamage daw, madamage daw dyan. Madamage.
Ang layo ko.
Ang kati pa naman ito sa M2.
Hinayo yung taas, oh. Grabe.
May tae sa puwet.
<laughs> Yan na. Gago, half HP yung ano. Ang ganda ng skills niya.
Ilalabas. Eto ni ano.
O yung ano, yung orb, yung orb.
Ito, sa akin, sa akin, sa akin.
Yung corruption ko.
Ayan na.
Kate nun. Slama Jama.
Ayan, oh, walang stun sa kanya.
Kalahati na. Kalahati na.
Ingat. Uy, gago.
Yun ang pansinin, wag yun ang pansinin. Yung mob. Yung mob.
Mamaya niyo na muna.
Fuck.
May tae sa puwet si Bota.
Fuck.
May tae sa puwet si Bota.
Hindi tinamaan. Hindi tinamaan.
Ayun.
Ito lang ako.
Ayun.
Uy, dito, dito, dito.
Patayin na natin yung mobs. Di, parang na natin yung mobs. Di, parang di effective.
Wala naman siyang damage gaano. Wala naman siyang damage gaano.
May di. Gagi.
Yan mo, umatak sa inyo.
May debuff ba yan?
Umatak. Hindi ko siya inatake. Hindi ko siya inatake.
Yan na. O tara, patayin natin ito. Kapit naman yun.
Puta. Gago.
Uy.
Nakatutok kay ano, kay Yuri.
Uli.
Nakatutok kay ano, kay Yuri. Ah, kung kate. Yung orb, yung orb, yung orb.
O yung orb, yung orb.
Ano, portal.
Yung orb, yung orb, yung orb.
Okay na. Okay na. Yun na lang.
Uy.
Yun na lang.
Uy.
Uy!
Bilis.
Ano yun, apoy? Apoy, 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 apoy! Putik. Putik.
Uy, bakit ako?
Tanginang yan.
Ay, shit!
Uy, Yuri, pabalik na.
Daming
Wala. Wala. Yari.
Tayo.
Patay.
Hindi mo
Gagawin tayo kayo.
nakita ni Yuri.
Inom lang ako ng iinom ng tubig. Tubig, tubig. Palm water. Palm water.
Ang tagal ng gantong mechanics, no? Talagang ubos oras, no? Talagang ubos oras, no?
Ano na, lalabas na yun, di ba? Ayan na siya. Ano, mag-charge yan.
Oh, teka, yan na naman siya, oh. Siya, oh.
Sino yun?
Puro knockback pa.
Mamamatay? Uy, yung orb. Yung orb.
Sige, patayin niyo yan. Kunin ko muna tong boss.
Nice one.
Patay na, patay na. One bar na lang. One bar na lang. Ka.
Hihirit ka pa, ha? Walang gold yan?
Ubus oras ka.